Ano ka? Lolo ko, yun yun. Diyos ko. Natawag ka nung baka. Hmm. ninety-one years old po, guys. Lolo ko, nag-aano pa rin sa bukid. Binabawalan na siya, pero nag-aano pa rin sa bukid. Yun, guys, oh. Yeah. Ma! Susundo pa po ako, A J! Hindi ka na! Ganda ng bukid namin, guys, oh. Wow! Ano? Oh. Yeah. Lolo ko. Ba ginagawa mo doon? Wala ka naman palang inano.
Ba, ano ba kailangan?
Eh, pipipirmahan ka. Ano ginawa mo doon?
Kukuha ko na ng sangka.
Nagkano ka na naman ng sangka. Mamaya eh, mabuhay ka doon eh. Alam mo nakakita sa'yo.
Eh, ba't ginaganyan ko lang kung Korean na?
Pipirma, hindi ba na ginano? Eh, may pipirmahan daw eh. Hindi, hindi, dito, dito, yan, yan. Dito, dito, yan, yan, yan.
Sa gilid, sa gilid. Oo.
Mm-mm.
Dito. Dito, dito, ano?
Dito.
Oo.
Yan, sulat ka na.
Tika, tika.
Dito, yeah. Yan.
Sa gilid, sa gilid eh.
Dito nga, yan.
Hindi ko nakikita yung kamay mo. Dito ba, dito?
Yan, dito. Yan, sulat.
Tika, tika, hindi ko makita. Eh, dito, dito. Hindi ba ire?
Dito, dito, yeah. Hmm.
Diyan ba sa sinulat mo na ire?
Oh, susunod ko yan, sa taas lang nun.
Ah, maliit lang. Nasa.
Hmm. Yun. Isa pa. Doon ulit. Hmm. Doon ulit, sa sunod ko.
Sabi yung sinulat mo.
Ito, ito, yun, yun.
Adi sa iba ko na ire.
Hmm, taas ulit po.
Pupunta ka dun sa sangke. Mamaya, mahimatay ka dun eh. Wala kang nakakita sa'yo.
Ah, ah, teka ro.
Oh, talaga. Mamamatay ka dun. Yan. Tapos pipicturean kita.
Oo.